Yumaman sa pagpapaganda, makakasama natin ngayon ang pinakamagandang boss sa Pilipinas na walang iba, si Boss Nicole, at itutour niya tayo dito sa kanyang napakagandang clinic na Y ten. Ilang taon ka na, ma'am?
forty-one. Hi! Welcome to Whiten Beauty and Wellness. This is our receiving area, our counter with our beautiful ladies. Lahat ng ladies sa Whiten talaga namang magaganda. Dito naman tayo sa drip area. This is where the magic happens. Yung mga glowing skin, yung mga treatments namin for skin whitening. Bakit nga ba hindi kami mukhang tumatanda? Ito yung area na yon. This is where we do the treatments for the drip, the glutathione drip, vitamin drip, at lahat pa ng drip for glowing, healthier skin and body. Let's go to the other side. Ito naman ang area natin for the nails, for the manicure, pedicure, foot spa, hand spa. Dito nakakapag-relax ang ating mga client. We have a very spacious area here kasi gusto talaga natin na feeling lux afford or luxurious and affordable ang mga treatments ni Whiten. Let's go inside. Magugustuhan nyo dito when you visit the clinic. White and gold ang theme. Very classy, very social. Pero magugulat ka kasi yung mga treatments dito, it's really affordable. This is our treatment area for the Thermage. We have the Thermage here, Whiten Thermage, and we also have the Whiten Hydrafacial. Ito yung sikreto nung talagang hindi mo makikita yung pores, yung mga Korean glow. Ito yung treatment for that. And mind you ha, sa iba, per treatment is ten thousand or more. Pero dito sa amin, two thousand lang ang treatment namin for Hydrafacial. In just one session, you will see na talagang ang laki ng pinagbago ng skin nyo. Not only more cleansed, more rejuvenated, pero makita nyo lumiit yung pores, more glowing yung skin nyo right after the treatment. Because we're using very high quality Korean serum with stem cell and collagen. R O I na agad kayo sa binayad nyo kasi ang gaganda ng mga treatments here at Whiten. Ito naman, isa sa pinagmamalaki namin, the reason why, bakit daw super contoured, lifted ang face namin right after the treatment of Thermage. By Whiten, makikita nyo na mag-lift agad yung face nyo. Kung lumalabas yung mga sign of aging natin sa mukha, yung mga folds, wrinkles, ayan, perfect yan. So, magpa-Thermage lang kayo. You only need one session. Sa iba, more than one hundred thousand ang presyo nito. But here at Whiten, we're giving it for only twenty-five thousand pesos. Hindi mo na kailangan magpa-lipo or hindi mo na kailangan yung mga facelift na very meticulous na mga operation. One session lang, non-surgical, kita mo agad yung resulta. And here naman ang ating more contouring treatment area. So we have the Exilis. Per treatment natin sa Exilis, naku, napakamura, three thousand five hundred lang. So it starts from three thousand five hundred per session. And this is my favorite, HIFU. At ang mga treatment ni Whiten, I know that it's effective kasi ako mismo produkto ng mga treatments natin. Favorite ko yung mga yan, kaya I don't look like forty-one years old. So right after the treatment as well, like Exilis, perfect tong HIFU. Pero if you want to have slimmer, um, arms, slimmer na, o lumabas yung mga abs nyo, slimmer na mga tummy, and yung mga thighs nyo na more contoured, mga cellulites, nako, Exilis ang perfect treatment for that. Few sessions yon, but right after one session, actually, meron ng result. And this is our white and facial treatment area. Dito natin kini-cleanse yung face nyo para lumabas yung glowing skin. And this is my favorite area. This is the white and hair removal treatment area. So, here's the machine. Perfect machine to right after few sessions lang ng I P L hair removal by Whiten. Makikita nyo na nawawala na yung hair nyo sa katawan. Especially, di ba tayo mga Pinay, ang dami nating hair sa kilikili. Bakit nga ba nangingitim yung kilikili natin? It's because of regular plucking, regular waxing na talagang harsh sa skin. Kaya nangingitim yung skin. Dito, very gentle ng machine natin, very effective. Hindi lang nakakatanggal yan ng hair sa underarm at sa bikini area. Nakakaputi din ng kilikili because we have this technology with this machine na not only hair removal, but also whitens your skin talaga. Very effective ng mga treatment dito. Isa sa mga binabalik-balikan here sa Whiten are yung mga treatments natin kasi talaga namang very affordable. Nagugulat sila sa murang halaga. They get the results. They get the effect. Kaya proud ako to promote our products because happy ang mga client dito sa Whiten. And I want more Filipinos na mas maging happy sa mga beauty treatments. They get the effective treatments, pero kayang-kaya ng budget.
Napakaganda ng clinic mo dito sa Pasig and I believe marami ka pang mga branches. Ah, saan pa yung mga branches mo, boss?
Thank you so much, Boss R D R. Nako, welcome to our Pasig branch, Whiten Clinic. We have twenty-six beauty clinics nationwide.
Uy, ang dami na!
Yes, kaka-open lang nitong Pasig branch. And we have, I think, four or five more na mag-open before the year end.
Gaano kalaki ang industry ng ah, aesthetic?
Sobrang laki ng industry ng aesthetics. Actually, nung nag-boom ang social media, nagulat na lang din kami. Nag-boom din talaga ang aesthetics na mga negosyo. Magugulat ka kung sino yung mga nakatsinelas, nakapambahay, isang bagsakan twenty-five thousand, fifty thousand sa mga packages. May pera talaga pala mga Pilipino. Lumalabas sa pagpapaganda.
Correct. At isa sa mga nagte-trend ngayon na lifestyle ng tao sa buong mundo ay ang pagpapaganda, no? And actually, as of today, it is a multi-billion industry globally, ang ah, aesthetic clinic, no? Dito sa Pilipinas, ang isa talaga sa mga At kung gusto ninyo magbukas ng ganitong mga klase ng negosyo, ang Whiten Clinic. Lady Boss Nicole, ito tanungin ko sa'yo, no? Pagdating sa kitaan sa negosyo, halimbawa ako ay magpa-franchise ng Whiten, magkano usually ang kinikita ng mga franchisee?
Magugulat ka, boss. Milyon ang pag-open ng clinic. Pero we made it na mura lang, hindi ganun kalaki, three point five million lang ang investment dito. Pero kaya mo mabawi ng isa hanggang dalawang taon.
So, one to two years, R O I ka na.
One to two years, R O I ka na.
Specifically, anong service ang pinakamalaki ang kitaan?
Yung drip, gluta drip talaga.
Glutadrip.
Kasi ang ganda ng effect. Kahit ako nagulat ako sa effect ng gluta drip. Hindi lang yung panlabas na gaganda ka, kikinis ka, maguglow yung skin mo.
Correct.
Pero mapansin mo, ang sarap ng tulog mo, iba yung energy mo, iba yung focus mo sa trabaho.
Correct. Yes.
At kahit pagod ka, puyat, stress, hindi makikita sa mukha mo.
Karamihan kasi ng tao, ang akala nila ang glutadrip is for whitening. Not knowing na ang pag-glutadrip pala, it can also be part of your lifestyle kung gusto natin mas maging healthy. Because ang gluta is nakakatulong to cleanse the liver. Tama?
Kapag malinis yung katawan mo, kasi ang perfect ng master antioxidant natin is glutathione talaga eh.
Correct.
Kapag cleanse na yung katawan mo, dun lang lumalabas yung side effect na whiter skin, more glowing skin, at saka mas rejuvenated.
Yes. Yeah.
Makita mo mas pinkish yung skin mo, na parang hindi ka tumatanda.
Okay. Ano yung unique sa ini-inject ninyo sa formulation ng Whiten na ino-offer ninyo sa mga client? Bakit kayo malakas ngayon?
Bakit kami malakas? Nagulat sila. Ang mura lang, affordable, two thousand seven hundred.
Magkano?
Yung pinakamahal na namin yun na, na gluta drip.
Ano yung cocktail nun? Ano yung halo nun?
May glutathione, mataas na dose ng glutathione, may vitamin C, may collagen, may stem cell, may vitamin B, kumpleto na.
Oh, kumpleto na. Oh.
Whitening, glowing skin, and anti-aging na rin at the same time.
Oh, ayun, meron na palang ganon.
Meron ng ganon ngayon.
Ang akala ko dati, glutathione plus vitamin C lang. Ngayon pala may kasama ng collagen, stem cell, nandun na lahat.
Before,
Isang drip.
sa isang drip nandun na lahat.
Okay. two thousand seven hundred yun.
two thousand seven hundred only.
Yun yung pinipilahan sa inyo. Yun yung marami ninyong booking. Tapos meron pa kayong mga other services like uh, hair removal. Magkano sa inyo dito yan?
Mura lang sa amin.
Hmm.
six hundred ninety-nine yung hair removal, meron ng rejuvenation or skin whitening. two in one.
Okay.
Matatanggal na yung hair mo and ang treatment nila, I think fifty thousand.
Magkano yung sa other clinic? Dito magkano?
Sa amin, ang treatment namin, yung package namin is ten thousand lang. And we have the five thousand package as well.
Ha?
Mura lang.
Okay.
And per session, boss, six ninety-nine per session.
So, okay. So, it, syempre, pag-usapan natin yung negosyo, no? Sa franchising, magkano naman kita ko dun?
Yung machine, one time mo lang siya bibilhin, boss.
Sa three point five, kasama na lahat ng machine.
Kasama na lahat ng machine.
Pati construction.
Renovation lang hindi. Pero lahat na nakikita nyo ngayon sa clinic, yung pinakita ko kanina, upuan, side table, initial products, even the T V, machines, kasama na.
Mga upuan, lahat. Machines. Sa bagay, machines pa lang, million na eh.
At yung training, boss, kami na ang magko-conduct ng training and hiring. Intensive yung training namin.
Pati empleyado sa inyo manggagaling.
Pati empleyado sa amin manggagaling.
Oo.
Even yung business owner, kami rin na magte-train kung paano i-manage yung clinic.
By percentage, magkano ang kinikita per service ng clinic?
Kapag machine, para kang ano ka mo eh, tubong lugaw. Kasi one time mo lang bibilhin yung machine. Ang cost of good lang yan, gel. Gel lang.
Okay. Kasi yung machine nga naman, nandyan na.
And sa Y ten kami, we provide na every six months merong maintenance for all the machines. Libre na yon ng franchisor. At kapag nagka-problema, within one year, may warranty ang machine. Libre na naman namin yon. Libre ng franchisor. So malaki ang kitaan.
Ang dami naman libre.
Marami libre.
Okay. Dito sa Y ten, mga boss, no, kung gusto ninyong pumasok sa aesthetic clinic na mga business, ito yung isa sa pinaka nire-recommenda kung po pwede ninyong i-franchise. So, ang personal care services industry sa buong mundo talagang nagbo-boom yan, especially dito sa Pilipinas.
Yes.
Diba? Siyan ang nagte-trending ngayon. Mas mabilis kasi kapag ka, syempre, sa clinic mo gusto gawin, diba? Ang pagpapaputi kaysa sa mga produkto. Kaya napakalakas na negosyo niyan dito sa Pilipinas. Bago tayo matapos sa ating short interview lang naman, Lady Boss Nicole, no? Kasi alam ko sobrang busy mo, napakarami mo ng branches. Paano sila makakapag-franchise ng Y ten?
Sa mga gustong mag-franchise, sa mga interested, you may message our Facebook page, White N P H. You may also call our number, zero nine one six, five eight eight, nine one seven two. Or boss, pwede silang dumiretso sa akin. Lady Boss Nicole is my Facebook page sa Facebook. Marami ng inquiry, boss, nakakatuwa. Kasi we don't have to spend so much sa ads. Nakita nila, very effective ng product kasi yung owner gumagamit ng produkto niya.
Okay, matanong ko lang, ilang taon ka na, ma'am?
forty-one.
Na, forty-one na yan, ha? Tignan nyo. Sana all forty-one ang ganyan, ang itsura, di ba? Sana lahat ng forty-one ganyan, di ba? Ganun pala pag may aesthetic ka, no, nakakabata, no? Lady Boss, ayan, bago tayo matapos, syempre, alam ko marami na sa inyo ang interesado na mag-franchise ng Y ten. Ito naman ang tanong ko, bago tayo matapos, saang area pwede magbukas ng Y ten?
Most of our branches now nasa Metro Manila, pero hindi pa naman talaga natin nado-dominate. We have twenty-six branches na existing na, and then four to five branches pa yung mag-o-open ngayong taon. Pwede yan sa buong Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao. Pwede pa rin sa Metro Manila as long as hindi malapit masyado sa mga existing na clinic na, boss. Meron na rin kami location, may listahan na kami ng location na pwede nyo nang masecure if you're interested to franchise.
With that, mga boss, maraming maraming salamat at alam ko na-enjoy nyo itong video na to. Please do not forget to subscribe and follow. Maraming salamat and God bless inyo lahat.